Ngayong araw, samahan niyo ko sa pamamasyal natin dito sa India. Maaga nga kaming gumising para makapag-almusal ng maayos bago umalis. At ito pala guys yung napili naming hotel kung saan kami mag stay ng 2 nights and 3 days para malibot namin ang Satara ng buong buo. At maganda naman itong hotel na napili namin dahil kasama na ang breakfast. So after nga namin mag-check-in guys, ay pupunta na tayo sa ating room para makita naman natin ito kung ito ba ay komportable at magiging okay yung pag-stay natin at maging okay din yung pagtulog natin ng 2 gabi. Kasi mas importante yung komportable ka sa loob ng room mo at kung saan makakapagpahinga ka ng maayos at magkakaroon ka ng maayos na tulog. So ito nga guys, nandito na kami sa kanilang restaurant para mag-breakfast. Eh gustong gusto ko kasing medyo marami yung pagkain ko ng breakfast. Kailangan maaga kang pumunta para ma-enjoy mo yung food. Tapos na yung breakfast at ine-enjoy ko na nga yung aking coffee at saka yung aking dessert. So ang napili ko ay donut. 'Di ba? Masarap siya i-partner sa kape. Kaya ayan, kakain muna tayo bago tayo umalis. So fast forward na tayo guys, nandito na tayo sa Patel Museum. At ito nga ay matatagpuan sa Surat Municipal Corporation at nakabuo na rin ito ng 119 years on 1st of February 2009. At maa-amaze ka nga naman sa ganda ng museum na to dahil napakadami na itong collection kung saan ay marami kang history na matututunan dito.